Good afternoon mga idol. Happy Thursday. Ayan, hindi maganda pa nun mga idol. Talagang may bagyo kasi, paniulan. Ayan, dito ako sa dito kami sa Antipolo Hills Subdivision. Nag-akit ng yero kahit umuulan. Kailangan iakyat kasi ng mga idol kasi doon sa bodega namin sikip na. Maulan ng paglalagyan doon sa mga mahabang yero. Ayun, inakyat namin kahit umulan. Pumunta kami dito sa subdivision na to. Kasi baklas kabit ito mga idol. Ayan. Ayan. Ayun yung yero namin mga idol. Inakyat namin kahit umulan. Ay, mga kasama ko. Nag-ayos ng ano. Ng ayan. Ay, nag-ayos sila ng ano, mga bindid. Ayan, dito sa ano, teres-teres ang ano, ng mga bindid namin. Para pagkabit namin, hindi na kami mahirapan. Ah, kailangan makapag-isa. Okay, sampayan pala yan doy. Oh. Nga kailangan maayos natin yan. Kasi masugatan yung owner dito. Ah, wala, masikip ang area eh. Ang mga idol oh. Ito yung babaklasin namin mga idol, hindi kasama yung taas. Kasi wala pa, wala pa, wala pa yatang budget, kaya ito lang muna. Yung area na yun, kasama yung dito mala, malapit sa signal. Ayan. Ang daming halaman, may tangke pa. May hose pa ng nawasa. Ayan. Sabi ng owner mga idol, nakausap namin. Talagang grabe ang baha, uh, tulo na talaga. Ayan, daming tapal-tapal oh. Ayan. Ay, ito na yung yero namin. Long span na, kaya wala nang putol yan. Ayan, magdidepende lang kasi kami mga idol dahil hindi maganda panahon, baklas kabit ito. Kaya babalikan namin pag hindi ma, hindi na umuulan. Sa bukas baka hindi pa kami makagawa dito dahil nga yung panahon hindi maganda. Ha? Dito lang sa Antipolo Hills to mga idol. Ganda ng tanawin, no? Ha? Ah, shout out idol. Boss Christian, ayan, mga nakahubad na. Ay, grabe yung ulan kanina, eh. Nag-akit kami ng yero, basang-basa pa mga kasama ko. Ayun, cellphone, baka maiwan. Ano? Ayan mga idol, oh. Yan yung gagawin namin. Boss, paano yung mga halaman, boss? Mga halaman, pag nagkabit tayo ng inside gutter, ang sikip ng area. Ha? Sigurado, yo, papasok sa loob ng ano to, no? Oh, grabe yung ano eh. Grabe yung sikip eh. Yung tangke pa, kailangan matanggal to. May signal pa pala mga idol. Boss, ililipat yung signal niya, sigurado. Hindi, mayroon daw. Buhay daw yan. Sabi ng owner kanina, sabi niya. Ay, mga idol, ayos na. Naka, ano na kami. Naka-akit na kami ng yero. Happy Thursday sa inyo mga idol.
Baklas kabit mga idol. Ay, mapapansin nyo, talagang mahirap kabitan kasi yung inside gutter dikit talaga sa kapitbahay. Ayan yung kabila. Pero kailangan maganda panahon. Hindi kasama yan, Doy. Ito lang, itong mahabang yero. Ayan. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Thursday sa inyo. Ayan. Kahit umuulan, inakit namin yero. Kailangan namin maakyat para pag umaraw, wala na kaming problema. Nandito na yung yero sa taas, baklas kabit kasi to. Kaya kailangan nakahanda yung yero. Kasi kung mapapansin nyo mga idol, talaga napakasikip ng daanan dito. Ah. Dito namin dinaan yung yero. Ayan. Ayan yung truck ng Perez Cross. Kaya dito namin dinaan, sumasabit na nga sa bakod sa kapitbahay. Oh, kasi grabe ang ano, hang, haba kasi. Ayan. Gumagana pa palang signal yan, boss. Gumagana, sabi niya. Si Boss Christian, pagod. Ano? <laughs> Oh, pagod ka. Ay, alay, kailangan eh. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Thursday. Thank you. God bless.